Talaarawan ng pag-aalaga. Mahal ko ang trabaho ko, may mga pasyente talagang sinusubok ang pasensya ko. Laging nagmamasid sa oras, hay, mga tao. Ah, laging nagmamasid sa oras, isang tunay na hiyas ng pasensya. Para sa kanila, ang oras ay hindi lang lumilipas na konsepto, ito ay isang sagradong institusyon, at sila ang tapat na alagad nito. Hindi lang nila kabisado ang oras ng gamot, kundi na-internalize din nila ang schedule hanggang sa bawat segundo. Kapag na-miss ang gamot nila ng isang tick, pipindutin na nila ang call button bago mo pa masabi ang second hand. Bibigyan ka nila ng tingin na nagtitiwala sila sa'yo kapag pumasok ka ng 1 minuto pasado alas 3, hawak ang kanilang imahinasyong perlas na parang nagawa mo ang pinakamalalang pagkakasala sa oras na kilala ng tao. Malamang na nagbabalanse ka ng limang pasyente na may iba't ibang pangangailangan, ngunit hindi ito nauunawaan ng mga ito. Ay hindi, masisira ang kabanalan ng orasan, gusto mong sabihin, huwag mag-alala, inihanda ko ang buong buhay ko sa schedule mo. Pero sa halip, ngumingiti ka, tumatango at nakikisama, habang lihim na umaasa na may mahiwagang time machine na lilito sa pasilyo para lang makalampas ng kaunti sa kanilang walang tigil na titig, kahit isang minuto lang. MHM.